Pag hindi mo, syempre, di ba? Normal lang yun. Two years na kayo? Oh my God. Akala ko tomboy ka talaga. May kaibigan, ang mga tomboy, may, kasi may mga kaibigan akong tomboy, may best friend akong tomboy. Ang bakla at tomboy, magkaibigan matalik. Minsan ang nangyayari lang talaga, mas daing talaga ng mga bakla ang tomboy.
Kita niyo?
Lalo na pagdating sa diskarte, pero parehong maingay pagdating sa pag-make love, di ba? Alam niyo yon? Siyempre, pag mga bakla, ano, maingay.
No.
Pag tomboy ka din, ayan, yan, tomboy. Yan, yan, mga tomboy. Di ba? Yung sikat, yung vlogger, yung mga tomboy ka din, pag bakla naman, ang mga bakla kasi madiskarte kami kahit saan pwede, diyan sa madidilim na yan pwede. Kasi pag gumagano kami, tapos biglang may dadaan, tatahimik kami. Yung mga tomboy na, wala na. Minsan na yun, ano ba ginagawa nila? Para nangaasar. Diba? Mga <laughs> Nako, Diyos ko, may kaibigan akong tomboy, te.
Parang hindi naman.
Buntis na yon. Oo, natira ko eh. Kaya lumalayo-layo ka sa akin. <laughs> Charot lang. Hindi yung mga best friend namin, mga tomboy, mga ganyan. Diba? Kumakanta ka ba?
Oo.
Anong song nyo?
Ha?
Anong mga song ng mga tomboy?
Tomboy? Selos.
Tama? Serious ka din. Ang mga kanta ng mga tomboy yung ano, Wish I had a bird. Ganon. Mga reaction nila, yung mga babae, oh my God! Sarah. Ganyan mga babae, mga ate, pag nakakita ng mga chupa-chupa, mga titi, yakadiri ang baboy. Pag uwi naman na bahay, <laughs> mga punyeta kayo, mga babae kayo. Mas malandi pa kayo sa bakla. Kami naka-invento, ginagawa nyo na din. Di ba? May mga ganun babae. Alam nyo, kung may asawa kayo, gawin nyo na lahat. May asawa kayo, may boyfriend kayo, gawin nyo na lahat. May mga lalaki kasi na naughty talaga, na bago kayo bembangin, magpapaganon. Di ba? O, walang arte-arte dito ha. Sa comedy bar kami, sa comedy bar, binabangin talaga namin yan. Minsan may mga nagpapa... Di ba may mga lalaki na gano'n na, babe, so... Di ba? Nakatutok na sa bibig, nakaganyan na, ano ba? Sige na, ito naman eh. Ayoko na, ano ba? Gano'n na gano'n, iwas ng iwas, punyeta, hindi nyo alam, nakalabas na kayo ng bahay.
Ako yung nagbibidyo, napapatawa ko eh.
Ano ba? Babe, kalsada na to! Ang gaga kayo. Diyos ko, kami nga nagpapakahirap para sa ganyan. Kayo, maarte pa kayo. Di ba? Normal. Ano yun? Ha? Wala kayong entrance, no? Mga nagtatago kayo, mga hayop kayo. Yan yung mga diskarte ng Pilipino, sasabay sa pintuan, sa entrance. Tapos pag may nakatingin, gagano na yan, yan. Tapos magtatago, kilala ko pamilya nyo. Gagago kayo, ha? Ba't nandiyan kayo, may lamok dyan? Ha? Tinitingnan niyo ako. Wala kayong babae. Halata naman.
Ah, sumisigaw kayo. O, eh, wala namang magagawa ng sigaw nyo. Kailangan ko euro, tanga. Sigaw ka ng sigaw, paano ka papansin? Kung nagbigay ka ng fifty euro, di napansin kita. Diyos ko, di ka marunong. Ay, naku. Diyan na kayo sa puno, ha? Bagay kayo dyan. Mamukha kayong mga iguana, ha? Sige, isa pa ka. Ay, Diyos ko, may baby. Hello po. Ginawa niyo kaming Jollibee, ha? <laughs> Mascot niya, bakla. <laughs> Ha, baby! <laughs> Ilan